Hello, what's up? Good morning mga sangkay. Tara, mag-almusal na tayo. Ayan. Mag-almusal muna ako bago ko simulan yung trabaho ko. Ayan po yung almusal ko mga sangkay. Coffee, macaroni, there is bread, peanut butter, and fruits. Ayan po yung almusal ko mga sangkay. Tara, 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 tara. Almusal na tayo bago simulan ang trabaho. Ayan po mga sangkay. Thanks for watching and God bless us all. With my beautiful food presentation. Ayan po.